So, hi guys! Mao na ni akong foods. Meow. Mura ni akong kanon whole day, guys. So, mao ni. Then, then, kani kay share mi sa akong pares. Ayan. Ang suhi sa akong salad-salad. So, laban lang kita daring dapitan na. Walay choice, may kasugo. <laughs> Mao na akong green tea. Okay na siya. Dayon-dayon man oy. So, magstorya sa ta guys. Unsay feeling nga naka one day nga walay rice, wala sa ko'y meat. Libog man ko oy. <laughs> Dayon pa ba ko? <laughs> Kaya sa feeling guys, kay pag mata nako pag morning kay ko ah, naligo ko. Muragan kay akong pamati as in. Kung di bugat niya murag ano sakto ra akong tuog. So kani siya guys, kani akong omelette. Kay nabungkag lang siya. <laughs> Kay akong gisagol ani kay kamatis, kanang white onions o green onions. Na, mao na akong gisagol ani niya niya. Olive oil akong gigamit nga mantika, gamay ra gyud. Matilawan nato ha. Mm, lami siya. Ningo kog lami, lami jud na. Hmm, kaon siya. So, nara guys, mga unta. Lami kaayo siya as in. Mm. Pila ko mahusay na ako. Dapat magbilin ba ako ana. Kaya mura niya akong kanon whole day. Magbilin lang that portion. So, tara. Mao ni akong ibilin, mao ni akong tiwa kanon. Lami siya ko sa building. Mm. Mm. Feel na ko no, murag kaduha ra ko mukaon sa usa ka adlaw. Murag kuan ra, ngayon lunch o dinner. Hindi na ako ka-breakfast. Murag, hmm, breakfast. Lami ko mm, kaon. Next. Ko siya lain. Iyang portion.
Nagbutangan ako siya bombay, white onions kani ba. Butangan ako siya white onions kani. Mura ko nagkaog shawarma nga walay wrap o walay meat. Taran! Para unyang gabi ini, egg after sa gym. Kalaroton. Ah. Atay ko daot. Mas lami kung dagko ang pipino. Mm. Di ko, di kayo fan og carrot yun. Awa. Gamay na yang nibuhat. Pil na ko daghan gyapon. Di kayo ko fan sa carrots. Di ko fan sa carrots. Di na pwede na libutang ang carrots.
Hmm, ang uban kay kuan butang kanang mais. Carrots katong crab ba nga pinataas. Mao to'y butang nila.
Hmm. Ano siya eh, kuan.
Okay ra man na gibuhat salad man imong gibuhat.
Proud na ko sa akong self. As in. Hmm? Nakakayag ko one day. Kung ape kay, excited na ba ka to? Mukha og Korean. Kaya librihan ako siya ba? Nya, niya na ako niya nga. Te, unya na te kalibrihan te. Kuman na nako. <laughs> Sa challenge na ko mga egg challenge. Nakapangaw sa uoy. <laughs> Mm. Ah, mumikot akong tiyan. Proud siguro mo na ako, no? Kung makalampos ko ng ten days. Hmm? Kuman ako. Wala ko tang karot. Wala na. Nako sa akong kaon, guys. Nya. Unsa pa man magtinato kay dali. <laughs> Mapay na ko. Bye-bye!